Tao, porket lalaki ka, hindi ka na mamanipulate eh. Hindi ka naabuso. Pag nagkaanak ako, ang gusto ko lang naman ano, hindi siya, hindi niya makuha yung stress na nakukuha ko. Yung para bang ano, ano na talaga eh, no? Hindi kasi ano talaga, pangarap ko yun yung parang magka-normal na family. So kaya rin siguro ako nag-work hard. Kasi ever since, naging mahirap sa akin kunin pa, para sa akin lahat. Ultimo pagkain, nutrisyon, paghiga, peace of mind. Para sa future na magiging anak ko, hindi niya mararanasan lahat. Hindi niya kailangan ma-experience yung hirap, yung trauma, <laughs> yung pamamanipulate. Akala ng mga tao, porket lalaki ka, hindi ka na mamanipulate eh. Hindi ka naabuso. Pero ayun, gusto ko lang na ano, magawa niya kung ano yung gusto niya, yung maging kontento siya. Yung parang hindi, hindi, hindi niya kailangan intindihin kung ano yung, hindi niya kailangan intindihin yung pressure. Of course, iti-teach ko lahat ng pwede ko i-teach, pero hindi niya kailangan sumunod sa yapak ko kung hindi niya gusto. Yun yung sa akin. Hindi niya, hindi niya kailangan i-bear lahat. Kasi binibear ko nga lahat para in the future. Alam mo yun? For sure naman eh, makita ng bata na or yung family ko na kaya ko and masaya kami. Gusto ko lang talaga mabigay yung full attention ko. Siguro pag nagka-family ako, dun ako, dun mag-iiba ng konti yung mga gusto kong gawin. Kasi, gusto ko lang ng normal. Gusto ko lang na, na may love, may respeto para sa bata and sa magulang without having them to force it. Alam mo yun. Give them what they need.
And ma-, ma-, maalagaan ko lang na maayos yung magiging future family ko. Hindi naman, well, minsan may pagka-fancy rin, ganun. Pero at least, masasabi ko na sa akin mismo ako, nag-work hard ako para maibigay lahat yun. Ayun, at, at ayoko lang maipasa yung lahat. Ayoko. Hindi niya na kailangan malaman lahat. Every bit of pinagdaan ko. Hindi niya kailangan matrauma agad. Hindi niya kailangan i-bear lahat. Basta, lumaking masaya. Lumaking, siguro, masasabi ko, malayo sa uh, kung ano yung personality ko at kinalakihan ko. Ayun. Kasi sa akin, pag nakikita ko yung sarili ko, sa totoo lang, na may mga times na naiirita pa ako sa sarili ko eh. Kasi, sabi ko nga, I didn't choose to be like this. Pero, wala eh. Yung buhay, ito yung pinili para sa akin eh. Pero ngayon, tinatry ko talagang mag-work hard para baguhin kung ano pa yung mga negative ano ko, traits.
Sa, dahil, naalala ko ka, sabi mo nung kinontak mo si Ken, ay mo, eh, di ba, maganda yung profile picture ni Ken.
Isa, isa, kahit isa sa atin.
Sabi mo sa akin, ako, Justin, papalitan ka na nito ng visual. <laughs>
Kaya, kaya grabe yung, kaya grabe yung ano, kaya grabe yung ano na ito nung dumating si Ken.
Sabi niya, kaya ganun disappointment na lang, ano.
Uy, wala.
<laughs>
Ako lagi dinidiin, wala naman akong ganun reaction.
Hindi, kasi nga, hindi. Naalala nyo, naalala nyo yun, di ba?
Pero feel ko totoo yung sinabi ni Tel. Ganun si Pablo eh.
Oo.
Basta, basta ako, wala, wala akong ginawa kundi
Wala, wala ako, wala.
Hindi.
O sige, wala kayo.
i, i, ano si Ken, ibenta sa inyo.
Ganito kasi yan. So, naghahanap nga ng isang ano, member. Ito si Josh, hinanap si Ken sa ano, Facebook.
Facebook.
Sa pagkakita ito, ano, nag-K-pop cover to, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos inasar niya, naku, Justin, yari ka na. Pag dumating ito, makapalitan ka na ng main visual. Tapos syempre kami, oh, sa alala sa Pablo, ah, Gugapings ba yan? Oh, sige, sige, tingnan natin, tingnan natin. Eh, itong Ken, hindi ko alam kung five hours ba itong naglakad sa kalsada nung araw na yun. Pagkadating niya, sabi talaga ni Pablo,
<laughs>
Wala, wala ako ganun.
sabi, yun,
Wala.
Feeling ko talaga totoo yan.
yan siya.
Wala ako ganun reaction. Wala ako ganun reaction.
Oo, ganyan reaction mo lagi.
Feeling ko totoo yan. Feeling ko totoo yan.
<laughs> Alam mo yung tingin niya, titingin siya, tapos parang,
Kilala kita.
Tsaka kilala ko siya eh.
Hindi, kilala din kita nung unang...
oo nga eh.
Di ba, di ba nakasama ko yung amigo ba yun?
Oo nga.
Doon sa kumanta ko ng
Pero siguro dahil nga, iba na,
Nung araw kasi na yun, parang naka-jacket siya pero galing sa labas. Mga
feeling ko kasi ang taas ng expectation mo na parang, kaya nakita mo na siya, tapos yung pag-hype pa nila, Josh, parang hindi ganyan, tapos nakita mo siya, parang, sabi mo talaga, Hindi ko makakalimutan yon.
Kasi yung, yung, yung kulay
Hindi ko
Feeling
ng...
makakalimutan.
Alam mo, alam mo yung tsura mo no, ano?
feeling ko totoo yan.
Yung sinabi kay G two, ay, yung sinabi kay G twenty-two, siguro ganun itsura.
Totoo yan.
<laughs> Ito ba yung tsura mo no, yung sinabi yung G twenty-two? Yung parang, <laughs>
Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan. Nung dumating si Ken, gumanyan ka talaga. Nasa meeting room pa tayo nun. Sabi mo talaga, naka ano pa siya, pink na sweatshirt, naka-gray na jogging pants,
Di pantay-pantay yung kulay ng
yung kulay ng
tas
buhok.
buhok.
black, black yung bag niya na
Green na
Ga, green.
snapback.
jogging pants?
Hindi, yung buhok ko yung green ata nun eh.
Gray, gray, gray.
Hindi, ah, ang buhok,
Oo, costume niya yun ng buhay ko eh.
Blonde.
ang buhok mo medyo brown brown na parang
Blonde siya. Orangey brown yung,
Di pantay-pantay.
parang init, parang i- galing sa init yung ano, yung kulay, <laughs> ganon.
oo. Oo, ganun. Tas, hindi, ano siya nun yung kimpi na ganun.
Tapos gulo-gulo yung buhok.
<laughs> Kimi, tama.
<laughs> Kevin.
Oh, di ba? Na, it's very clear.
Naka-undercut.
Sobrang clear.
Tapos undercut, tapos undercut.
Naalala ko nun.
Oh, God.
Nakaganon ka pa rin, ikaw yung nasa kabisera ng upuan nun eh. Tapos pagdating niya, gumanon siya. Tapos tinignan mo pa siya ng gano'n.
Tapos, ah, ah, ang presko kasi pagpasok niya, parang
Tapos, tapos tingin sa yung mukha talaga ni Pablo nun.
parang mayaman agad.
Para, kung lalagyan ko ng ano yun, ng, ng subtitle, lalagay doon, ngi, siya yun? Ganon, na ganon na ganon yung reaction mo.
Feeling ko totoo talaga eh.
Oh, promise.
Feeling ko, oy, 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 ba't madami beses natin pinag-usapan yan, yung mga ugali natin dati, no? Di ba?
Hindi, hindi ko,
Feeling ko totoo yun eh.
hindi ko masabi.
Super fun, super fun. I miss reminiscing. I love it.
Pero ayun.
Pero binoto ka namin.
Oo, ikaw pinili namin.
Binoto ka namin.
Grabe ka naman.
Yun ang mahalaga.
Siyempre, magaling ba naman? Hindi mo boto.
Ah, oo, nandun na yung galing, andun din yung yabang. Kaya sabi natin, kailangan natin ng mayabang sa grupo.
<laughs>
Kailangan natin ng black sheep. Black sheep! <laughs>
Oh, grabe kayo, no? Grabe kayo.
Hindi, grabe lahat kami, ano, unanimous decision.
Basta, decision.
Wala eh.
Hmm. Pinili kita over tropa ko, Ken.
Siyempre.
Binenta kita maigi nun, pre. Bago lahat. Ayaw pa, ayaw pa ng mga to.
Stop!